Sa ibang balita, kabilang sa delegasyon ng Pilipinas sa twenty twenty-five ASEAN Summit sa Malaysia, si BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua. Dumalo din ito sa pulong sa pagitan ng Malaysian International Chamber of Commerce and Industry at isa sa mga opisyal ng gobyerno sa sixteenth B I M P I A G A Summit. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Bahagi ng delegasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ASEAN G C C China Summit twenty twenty-five sa Kuala Lumpur, Malaysia, si BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua. Ayon sa ibinahaging impormasyon ng opisyal, ang kanyang presensya sa summit ay pagsasabuhay ng kapangyarihang ipinagkaloob aniya ng Bangsamoro Organic Law o B O L na makipag-ugnayan sa iba pang bansa para sa cultural exchange, economic at technical cooperation sa mga bansang may diplomatic relations sa Pilipinas. Kasama ni I C M Macacua sa summit ang iba pang delegado ng Pilipinas na kinabibilangan ni na D T I Secretary Cristina Roque, P C O O Secretary Jay Ruiz, MINDA Chairperson Leo Tereso Magno, O C M Chief of Staff Jamel B. Macacua, Project Head of Project Tabang Ibrahim Bobby Lacua, M P Attorney Kitem Duque Kadatuan Junior, B B O I Chairperson Muhammad Omar Pasigan, at B B O I Member Governor Dato Habib Ambuluto. Ipinagmamalaki ng opisyal na simula taong twenty nineteen na ipapakita na aniya ng Bangsamoro ang kakayahan sa mga international engagements. Ang kanyang pakikilahok ay bunga aniya ng matagal na pakikibaka ng Moro Islamic Liberation Front para sa tunay na otonomiya, kung saan ay aktibong nakikibahagi na sa international level ang B A R M M, dala ang boses at interes ng Bangsamoro. Lumahok din si I C M Macacua sa sixteenth B I M P E A G A Summit ng twenty twenty-five ASEAN Summit. Ang B I M P E A G A o Brunei, Indonesia, Malaysia, Philippines, East ASEAN Growth Area ay sinimula ni Pangulong Fidel Ramos noong dekada nobenta. Bahagi rin ng pulong ang opisyal sa pagitan ng Malaysian International Chamber of Commerce and Industry, kung saan ibinahagi ni I C M Macacua kung paano nagbukas ng maraming investment sa B A R M M ang peace and progress sa rehiyon. Nagpapasalamat din si I C M Macacua sa matibay na ugnayan ng MINDA sa Bangsamoro Government upang palakasin pa ang papel ng Mindanao, lalo na ang BARMM sa loob ng B I M P E A G A sub-region. Ibinahagi rin ni I C M Macacua ang mga mahalagang usapin sa pulong nila ni MINDA Secretary Leo Tereso Magno, kabilang dito ang mga konkretong hakbang para mas mapaunlad ang connectivity, agrikultura, trade at turismo sa pagitan ng Mindanao at mga karatig bansa sa ASEAN. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.